Sa pag-ikot-ikot ng Jho Walking Tour P H, meron silang isang ginang na namataan na natutulog sa isang waiting shed. Kaya ipinarada nila ang sasakyan sa tabi at nilapitan ito at ginising. At tinanong kung taga saan at bakit siya doon natutulog. At ang ginang palang ito ay mag-iisang buwan nang natutulog dito sa waiting shed dahil meron isang kaibigan na nagdala sa kanya dito para daw ipasok sa trabaho. Ngunit biglang nawala ang kaibigan. At ito na po ang nangyari kay ate. Hindi na po siya nakabalik at nakauwi sa kanyang uuwian dahil wala daw pamasahe. So kaya ang ginawa ng aking team, kinausap si ate kung pwede siyang ihatid sa kanyang uuwian. At ang sabi ni ate, pamasahe na lang daw, huwag na daw po siyang ihatid. Kaya ang ginawa ng aking team ay binigyan siya ng pamasahe papauwi sa kanila. Pero hindi pa rin po talaga nakumbinsi ang aking team, kaya binalikan ulit si ate at kinausap at tinanong kung saan uuwi. Si ate pala ay uuwi sa Paliparan G M A.
What meron?
Bakit dito ka lang?
Bakit? Wala, nakatulog na ako rito eh. Wala pa kasi akong pamasahe.
Saan ka uwi?
Doon sa ano, phase one.
Saan yun?
Sa Paliparan.
Pero hindi ka nakikita dito.
Oo nga.
Kumain ka na?
Bakit hindi pa?
Hindi ka pa kumakain. Hindi ko pa pag Sabi ko kanina pa, ay! Sabi ko kanina pa si ate, naka... Pero meron kang uuwian.
Meron. Wala akong pamasahe.
Paliparan sa Dasma.
Oo, wala nga.
Wala kang asawa?
Wala.
Anak.
Ay, meron. Meron.
Kasama mo?
Ha?
Andito na. Ah, nasa paliparan.
May asawa na.
Ah, ba't hindi ka na lang doon? Ayaw mo? Magkano ba pamasahe doon, te?
Sa Paliparan. Hindi ko nga alam.
Paano ka napunta dito?
Hindi, may kasama ako. Yung kaibigan ko. Hindi ko alam kung nasaan. Sabi niya kasi hindi siya rito.
Antayin ka rito. Pero wala naman.
Wala pa nga.
Ha?
Wala pa.
Paano ka uuwi niya?
Pero wala pa nga akong pamasahe.
Pag binigyan kitang pamasahe, uuwi ka na.
Mm-hmm.
Yung mga gamit mo yung lahat.
Mm.
Ilang araw ka na dito?
Ano, matagal na, weeks na.
Ha?
Weeks na ako.
Two weeks? Dito ka na higa. Kasi nung gabi dito rin kita nakita eh.
Kaya nga,
Kaya lang nung nakaraan, gamit mo lang nakikita ko, saan ka pumupunta?
ha?
Saan ka pumupunta?
Wala, dyan lang. Pag dito. Oo.
Taga dito lang din. Kano ba pamasahe papunta doon?
Hindi ko nga alam eh.
Ha?
Hindi ko nga alam eh. Nagta-tricycle pa kasi.
Di ba mayroong ano dito na daan?
Na ano.
Yung sakayan papuntang Dasma, sa Palapala.
Hmm.
Tapos doon yung uwi, ah, doon na yung ano.
Ayoko na.
Puro mo yung gamit.
Yung labahan niya. Pero dadalhin ko sana kagabi, wala sana akong pamasahe.
Dahil sa uwian mo. Ano pangalan mo, te?
<coughs> Apple.
Apple? Ilang taon ka na?
Ano, thirteen plus na ako.
thirty plus ka na? Kala ko dito ka ano. Meron ka dito inuwian.
Na, hindi, wala sa P C, wala pa kasama ko.
Saan ka kumakain?
Sige, yan lang.
Bibili ka na lang.
Hindi, binibigyan nila ako.
Kaya bibigay sa'yo.
Hindi ko alam yung mama. Diyan, nandyan sa kantin.
Dito? Sa kantin.
Pagpakal galing mo.
Di ba?
Taga Maynila kayo.
Hindi, dito lang din. Dito lang kami. Daanan lang kita. Sabi ko nakita ko, nakita ko na naman si ate nakahiga doon. Sabi ko, daanan nga natin.
Kaya, hmm,
<laughs>
napakas ng pamasahe, gusto ko nga umuwi eh.
Pero pag umuwi ka, doon ka na talaga. Hindi ka na babalik dito. Pag ganun.
Oo, tata, mm.
Baka hindi na magpakita yung ano. Hindi na magpakita yung sabi mo kaibigan mo.
Yung kaibigan ko, ewan ko nga, hindi na siguro.
Oo. Hindi na yun, oh.
Wait lang.
Wait lang si ate ka na lang namin.
Hindi, ayoko.
Ha?
Ayoko.
Bakit? Sabi mo gusto mo makauwi. Gusto mo lang pamasahe.
Ayoko magpahatid mo.
Gusto mo lang ng pamasahe. Bibigyan kita pamasahe, pero ayaw mo ano, hatid ka namin doon sa inyo.
Mm.
Bakit?
Huwag na.
Pamasahe lang talaga. <laughs> Para madala mo yung mga gamit mo.
Kaya nga, eh, dali ko lang din mga pambata yan.
O, diba? Para ano? Para maihatid ka namin doon, dala-dala mo yung mga gamit mo. Ha? Gusto mo? Hatid ka namin?
Hindi, ako na lang siguro pag may pamasahe.
Pamasahe na lang. Pamasahe na lang talaga. Gusto mo.
Oo.
Yan lang naman dadalhin mo, no? Sige. Wait lang, kukuha akong pamasahe. <laughs> Magkano ba pamasahe doon?
Hindi ko nga alam eh.
Hindi mo alam. Ito, Teo. Pamasahe mo, ha?
Mm.
Uwi ka. Magkano lang naman pamasahe papuntang Palapala? Hindi naman natabutin ng ano mo.
Paliparan.
Ay, paliparan. O, sige na. Kainin mo na rin yan, ha.
Hmm, sige, thank you ah.
Ingat.
Oo. Sarap ng hangin na to.
Untoy, tulungan mo. Para hatid natin si ate. Hindi ka pa pala kumain.
Parang, parang nadugo na yung aso.
Ha?
Nakapag-itinda na nga ako.
Yung bag mo pa, yun pa. May isa pa.
Hindi, wala na yung laman.
Yan.
Wala na yung laman.
Pasok ate.
Yan, naka-video pa talaga.
Oo. <laughs> Hindi yan.
Ba't aso na to? Ako lang eh.
Hindi yan, ano lang yan, titingin lang yan. Kasi sabi ko, ilang araw ka dyan tambay sa ano.
Kaya nga eh.
Pero nag, pero nag,
Talagang nag-a-apply pa rin ako magtrabaho. Kasi, siyempre, bata pa naman ako.
hindi ibig sabihin ate, ano, nung dinala ka ng kaibigan mo dito, hindi ka nakapasok.
Ako?
Oo.
Hindi pa. Tapos, bumalik-balik ako rin siguro mga tatlong beses na or apat.
Saan ka nagbalik-balik?
Sa ina-applyan mo?
Mm, ah, mm-mm. Sin <laughs> sino at mm. Kasi na-applyan ko kasi sabi niya bumalik daw nga doon.
Ah, anong trabaho nun?
Ano sa agency nga.
Ah, katulong.
Mm, yung ganun sa ano.
Ah.
Mm-mm.
Pero yung kaibigan na nag-ano, nag-aya sa'yo, asan na?
Wala pa nga eh. Ilang linggo na nga ako dyan eh.
Kaya nga kasi nung nakaraan nakita din kita dyan nakahiga.
Kaya nga pag tinatanong ako, uy, sino nagpapunta sa'yo dyan? Hindi ko nga, sabi ko yung kaibigan ko nga.
Mm-mm.
Hindi pa nga ako na ano, dahil yun nga. Eh, nung umuwi naman ako doon, nakita ko naman, ayoko naman banggitin kasi sabi ko, yung requirements ko nga na gano'n.
Pero nung, nasan yung original mo na requirements?
Nasa akin niya, tas itinabing ganun. Tas birth certificate ko kasi ito eh.
Oo.
Yung pag-uwi kong Bicol.
Pero yung doon sa agency na sabi mo,
Ayun, yung mga ano namin.
nasa kanila.
Kaya nga eh.
Ano ba probinsya mo, ate?
Ano Bicol, Purok Sais.
Asan ka sa Bicol?
Sa Purok Sais.
Bi-
Unahan siya ng ano ng, bago makarating na ano, unahan lang ng, ng,
Bicol din kami.
oo nga, bandang Paracale, bago makarating ng Paracale.
Hmm, hindi ka na nauwi?
Hmm.
Dito ka na lang talaga.
Hindi pa nga ay ilang weeks na nga ako dyan eh. Gusto ko talaga magtrabaho ako. Pero pag umuwi ako, tapos umuwi ako na sabi, sabi ni Ate Beng, bakit naman umuwi ka? Tapos sabihin ko magtatrabaho na lang ako ng Maynila.
<laughs>
Kasi yung lalaki habol lang habol sa akin.
Sinong lalaki?
Yung lalaki, gwapo siya. <laughs> Na ano yung, oo.
Lalaki na? Jowa mo? <laughs>
Eh, na ano naman ako kasi ayoko naman ng ganun. Okay, dahil yun nga, tumira rin naman kasi pala yun doon, hindi ko na maalam.
Oo. Doon. Eh di paano nandun siya ngayon? Pag makita ka ulit niya?
Hindi, wala siguro.
Ah, wala doon.
Totoo no talaga sa, doon ako talaga nauwi sa place. May, may requirements pa talaga akong kinukuha.
Sayang. Parang pinaas, pinaasa ka lang siguro nung kasama mo.
Oo, kasi kinakamay mo kasi. Oo eh.
Na iaano ka, isasama ka sa pagtrabaho. Yun nga lang, wala rin.
Kaya nga sa akin talaga.
Pero dito lang din yun, yung trabaho na inano nila sa'yo. Ibibigay sana.
Hmm.
Kain ka na, te, habang nagdadaan, oh.
Mm, sige.
Kain ka na, hindi ka pa ata kumakain eh.
Hindi pa nga eh.
Kasi kanina, dumaan akong umaga, nakahiga ka na doon. Pagbalik ko na naman, tulog ka na naman. <laughs> O, di ba?
Kaya nga eh.
Di wala ka pang kain.
Gusto ko talaga mag, mag-stay in talaga.
Mm-mm.
Sa Maynila or sa ano.
Katrabaho talaga ng katulong.
Mm, ganun. Ewan ko mahal yata mga pamasahe sa ganun.
Ibig sabihin pala, kaya hindi ka nakaka, kaya doon ka na lang talaga lagi natutulog kasi wala kang pamasahe.
Mm, wala pa akong pamasahe. Eh, kanina nakita ko naman yung kaibigan ko.
Pini, anong sabi niya sa'yo?
Wala. M- mga friends ko kasi, ano, tapos yung ibang guards, yun, pinsan ko. Dito ko.
Hindi ka ba niya ano, hindi ka niya, ay hindi ka sa kanya humingi ng, ano ba, pang pamasahe para makauwi ka dito sa Palapala?
Hindi na, na ano ko, hindi.
Ay Paliparan.
Dire-dire.
Naya ka
Tsaka pag may pera ko dito lang ako kumakain kay Lola, gano'n.
sa kanya.
Mm, ayun.
Ilang weeks ka nakakaantay dyan?
Kaya nga, isa, isang, nag, nagsi-C R ako, tapos lalakad ako minsan gano'n, tapos naiinis-inis pa ako pag <laughs> minsan.
Paano ka ano? Ay, isang linggo ka na. Sino nagbibigay, nagbibigay sa'yo dyan?
Tapos naliligo ako dun sa C R ng Saint Paul Hospital kasi nandun nga yung papa ko. Yung Adelardo nga.
Buti hindi ba? Buti hindi bawal.
Naiinis ako sana mamatay na nga eh.
<laughs> Wag naman ganun. <laughs>
Hindi totoong, totoong papa ko talaga. Kaso lang na, naiinis ako, sana hindi ko na lang nakilala.
Bakit?
Una, asar ako, tapos lagi, lagi ko pa napapanaginipan.
Bakit? Papa mo?
Oo.
Matanda na ba? Hindi pa.
Hindi na, medyo ano na ako, ano naman.
Eh bakit pala hindi ka na lang sa kanya umuwi?
Eh kung sarili niya, hindi niya maano eh, tsaka babaero.
Ayun lang.
Mama ko inaano, niloloko niya nga eh. Iba eh. Sana hindi na siya ano eh.
Mama mo. Eh asan na yung mama mo ngayon?
May ano na kasi. Hindi, may asawa na siya.
Mama mo?
Mm-mm. Pag ano, titingnan ko sa Bernabe, gano'n. Kasi nung pumunta ako ron, ano yun, tiningnan ko nga.
Mm-mm. Pero yung papa mo nandito.
Sa, dito sa ano, hindi.
Diyan, sa pinanggalingan natin kanina.
Mm-mm. Nakita rin niya yan kahit malayo.
Wala doon. Ah.
<laughs> Oo nga, kaso ano, yun nga kasi, yung pagpapasok-pasok sa katawan ng tao.
Mm.
Kasi hindi naman.
Ano yun?
Yung matagal na ako dyan, mga ilang weeks na, kasi minsan na, na ano tayo sa, dahil sa kasama, di ba?
Oh.
Kasi sabi ganun, ayun daw yung nakakaano sa atin.
Mm.
Eh, ayun nga yung ano ko. Kasi nainis ako dun sa ano, hindi ko naman inaano yung babala.
<laughs>
Oo. Kala mo ano. Ayun. Kaya pag pinayagan ako ng ate Bing, pumunta ako ng Maynila talaga.
Yun.
Mag-a-apply talaga ako. Or sa bayan, ganun.
At least makakauwi ka na doon.
Uuwi lang ako pero sa lapag ako, hindi ako mapakali.
Bakit naman?
Wala, kasi nung Pasko hindi ako nakauwi. Dapat umuwi ako eh.
Andyan ka na ba nung Pasko?
<laughs> Kaya nga eh, oo.
Diyan ka na?
Tapos binigyan lang nila akong pagkain, may pera rin ako.
Oo. Oo nga, kasi parang
Tapos yung dumaan yung ano, magnanakaw kasi siya, ewan ko dinadala niya yung mga damit, ewan ko kung saan.
kaninong ninakaw yung damit sa'yo?
Mga pambata naman, pero yung iba rito talagang mga shorts talaga na maayos naman. Ang ninakaw niya yung mga vaccination I D, yung, yung cards ko talaga.
Mm-mm.
Talagang I D ko talaga.
Ninakaw niya.
Hindi ko alam kung sino yung babae.
Eh, nakatulog ako dyan.
Tinaanan.
Talagang,
Oo nga, kasi minsan yung tulog mo talaga, putik. Sabi ko, wag <laughs> tulog talaga eh.
tulog talaga. Kaya nga eh, kasi pag pupunta ako ron, ayun. Ayun nga rin talagang ano.
Hmm. Di ba?
Mm, hindi na ako na ano ron kasi namamagari yung mukha niya. <laughs> Na ano ako.
<laughs>
Sabi ko, ba't gano'n?
Ibig sabihin, hindi, nung may nahawakan kang ano, pera, hindi ka nagbalak na umuwi.
Hindi naman hinawakan talaga niya. Hindi, nag-ano naman ako. Pag ano, napunta naman ako ron, tas yung papa ko, sige yung ano, panawagan sa T V.
Na?
Na ayun nga raw, sabi niya, sama raw. Eh, hindi ko naman alam kung anong trabaho niya. Alam naman yung papa ko kung ano-ano. Kung ano-ano pinagsasabi.
Bagay.
Kasi nga, nakatulog kasi ako nung ano.
Mm-mm. Oh.
Nung last kasi na nanganak ako, nakatulog ako.
Ilan, ilan ba yung anak mo?
Ay, medyo marami, joke na. <laughs> Pero inaamin ko talaga, isa lang talaga.
<laughs> Paano, paano medyo marami?
Sabi ko, bakit ganun? Oo nga eh.
Asan yung iba dun sa marami?
Kaya bigla ako nagtaka na, oo nga eh, ay ano, um, kahit ano kasi ang tigas din ng ulo eh.
Tapos napunta sa isa.
Hindi ko naman inaano yung mga anak ko na kung saan nila gusto.
Hindi, asan yung, asan yung marami dun?
Eh, ayaw nila sumama dun sa lola.
Ah, nasa ano?
Ayaw nila kasi naano sila na, paano kayo aano, saan tayo uuwi? Eh, eh, hindi nga tayo mapakali.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, gusto nung papa ko umuwi na sana ng Maynila, buti kung hindi ako pupunta ron.
Mm.
Titingnan ko kung titira ng Maynila, yung kung hindi ako dun magpalabo, ewan ko lang.
<laughs> Hindi, pag pupunta kang Maynila, maghanap ka ng trabaho or kung pupunta ka dun,
Oo nga eh, eh may, may attorney naman dun, sabi ko nga ginaganon ko. Sabi ko, sige, pag inano mo kung may attorney ako, sumbong talaga kita. Kasi nagtrabaho ako nun, kasi nun sa Alabang, may, may kuya kasi ako, wala kasi rito, nandun sa ibang bansa.
<laughs> hmm. Eh bakit ano ate, hindi ka na lang nag-asawa?
Hindi nga ako makapag-andal nga sa papa ko nga eh.
<laughs> Ayaw mo mag-asawa?
Paisip bata eh.
Ayaw mo mag-asawa?
Oo nga eh, sabi niya, ako nang bahala sa'yo lang. Ayun nga. Tapos kung anong pinagsasabi kasi, hindi ko nga alam kung ano.
Hmm.
Ayan nga, nakilala ko lang dun sa may Saint Paul Hospital. Kung sino-sino pa lalaki pinapakilala niya.
Hmm. Sa'yo.
Oo, papa ko talaga. Eh, hindi ko naman alam na <laughs> ganun pala yun.
Oh. <laughs>
Diyos ko, pupunta pa dyan para alamin lang yung tungkol sa'yo, di ba? Parang kinakabahan siya, nagtitinda.
Mm.
Nagtinda kasi ng, ng kakanin yung kaibigan ko, mabait naman.
Oh.
Eh, ayun nga, pa, ayan oh, pati ganyan. Parang tinutupad niya eh.
Mm.
Yung bata na ang kulit talaga eh.
<laughs>
Oo, cute pa naman ng mga bata.
Oo.
Eh, ang gusto nung ano, tapos yung bag ko pa na pink, nang dahil din doon. Yung parang maano yung ano niya, ayun. Eh, yung kaibigan ko ng pahiga-higa dyan nung nakaraan.
Yung nag-aya sa'yo papunta dito.
Mm-mm. Parang, parang ano si daddy na, na plastic siya na, naiiyak na ano. Parang hindi kanya mahal na may kinasamang gano'n.
Mm. Oo.
Paiba-iba kasi siya na sinasabi pag tinatanong siya. Sabi niya pang ganun, sama ka ng gabinete. Ganyan niya.
<laughs>
Tapos pati yung lalaki yung baliw-baliw. Inaway ko nga nakaraan.
Bakit?
Sabi ko, kadadaan dito, hindi kayo na ano ah.
<laughs>
Pag naisip ko lang na bago yan, tas ganun, nangyayari talaga kasi buhay.
Mm.
Ayan o, mm, tingnan mo. <laughs> Saka ano, kagagaya-gaya ng Diyos. May kaibigan naman ako dun, nursing siya.
Oo.
Mm-mm.
Eh di pag umuwi ka na dito sa, ano, dito sa may paliparan, pag nakauwi ka na dito, eh di,
Doctor talaga. Hindi, hindi naman, hindi.
di ano, hindi ka na mag-ano doon, hindi ka na babalik doon.
Eh, dati yun sa painting, hindi, oo, hindi na. Hindi na siguro, ewan ko, tatanong ko kay ate.
Hindi na.
Kasi, gusto ko talaga nga magtrabaho kasi alis na ako ng alis, hindi ko alam kung bakit.
Bakit? Sabi,
Siguro magpapagamot ako.
magpa?
Magpapagamot ako sa albularyo.
Bakit? Anong nangyari sa'yo?
Kasi, binigay sa akin yung tatay ako ng mga necklace ko, tas gano'n. <laughs> Siguro gamot siya.
Mm.
Tapos sabi ko, oh, ganyan ang ano mo. Kasi pagpunta ko naman ng Bernabe, wala. Ayan nga.
Mm.
Ayan nga kasi yung dati yung boyfriend ko mayaman.
Oh, ano nangyari sa kanya?
Pati tarpaulin, kaya niyang ipagawa yan.
Oh.
Well, ewan ko kung nasaan. Na ano ko na ganun nga. Diyos ganun ko. Ang gwapo pa naman ng papa ko, kaso isip bata.
<laughs>
Lagi niya rin kasama yung minsan eh. Pero pag, siguro pag sinuli niya mismo ng personal yung ano, yung uh, mga I D, ayun, baka,
Oh. Gusto mo bang hanapin sila? Mga kamag-anak mo? Pati mama mo tsaka papa mo?
gusto ko doon ko sa mama, sa mama ko ako.
Ah, gusto mong mahanap yung... Ano ba totoong pangalan ng mama mo?
Edit.
Edith?
Mm.
Ano?
Ano, di, design. De La Cruz kasi.
Ikaw, ano nga, ano nga, ano nga yung totoong pangalan natin?
Caroline Solomon Disena.
Desena.
Mm.
Tapos, ang lugar nila,
Summer Lake.
Samar Leyte.
<laughs>
Pero sino yung taga Bicol?
Ano, yung, yung kapatid ng papa ko, yung Ernesto. Pero last pa akong umuwi dun yung gano'n.
Ah. Pero ano, may balita ka pa sa mama mo.
Ang buhay pa naman yung mama ko eh. Kaso lang hindi ko pa na ano ngayon na. Kasi dati nung tumira ng Bernabe, nasunugan nga sila.
Mm-mm.
Kaya pansunog-sunog na ganyan, pumunta yan sa may ano. Ang hirap kasi ipaliwanag, may kaibigan din ako rito.
Mm.
Eh, pero
Kasi hindi naman si, yung lalaki, hindi taga rito.
taga saan siya?
Ewan ko, Pampanga yata or ano. Wala naman akong gusto sa kanya, nainis ako.
Sino yung, sino yung, sino yung lalaking yun?
Ayoko magsumbong sa iba. Ha?
Sino yung lalaking yun?
Ewan ko anong pangalan nun. Eh, ang ginagamit niya yung pangalan ng lalaki, Alexis Medina.
Oh.
Sabi niya, siya raw yun. Nalilito sila. Eh, sabi ko dun sa babae, huwag niyang gagamitin, huwag siya magbunganga, ang ingay.
Oh. Ah, naiinis ka.
Pasigaw-sigaw siya, hindi naman siya Caroline.
<laughs>
Alam mo naman dito sa paliparan, nakakaano, di ba?
Mm-mm.
Eh, yung ever, din, imposible magpakita yun. Last lang dito, nagpipicture eh.
Oh.
Oo, talagang nanggagaya eh.
Bakit?
Alam mo yung nanggagaya, ayun na magnanakaw. Kamay niya daga. Nainis ako.
Ginagaya ka?
Hindi naman ako nagpapagaya dahil nainis ako, hindi dito lang sila, no.
Mm.
Nag-uusap rin minsan, kaso lang di ko nakausap, ini-ignore ko talaga. Sabi ko, bakit ganyan?
Oo.
Kasi, ayan nga.
Oh. Kapag mga ganun, ah, layuan mo na lang.
Kaya nga eh, hindi naman nila maaano, pati dinideliver ako. Pinapasag, pinapasag.
Kaya nga, hayaan mo na lang, huwag mo na lang sila pang pansinin. Ganun na lang yung gawin mo. Malapit na tayo?
Mm, medyo. Kasi kung sinong kausapin mo, ayun, ayun ang maaano.
Mm-mm.
Kasi nung nagtrabaho pa ako, buhay pa nung si Kevin, patay na kasi.
Mm.
Na, na ano pa sa T V, na ano pa ako noon. Ano lang, last na, isang linggo lang, ilang days lang ako.
Napakita ka.
Nakasweldo pa siya sa ano, one thousand five hundred.
Mm.
Kasi sobrang ano, higpit nun sa pera.
Mm.
Hindi na siya nagpapakita rito. Kasi sabi niya, pag, oo nga, sabi ko, pagandahin mo.
<laughs> Tumago na ata sa'yo.
Sige, papagandahin ka, di magustuhan ka naman.
<laughs> Maganda ka naman kaya ate.
<laughs> Sabay ganun, eh, magbangus lang, no? Kasi nakakapanot yung ano eh.
Maganda ka naman eh.
Sige mong ganun, ganun ka na ganun, Paul pala sa akin.
<laughs>
Talaga itong buhok. Sabi ganun, ba't ginagano mo yan? Ang saya nga bumili.
Kaya ano, pag andyan ka na sa ate mo, magpaganda ka. Tapos pag nagpaganda ka na, o makakahanap ka na ng trabaho.
Gusto ko nga, mm, makakatrabaho na ako talaga.
O, di ba?
Para especially pupunta talaga ako ng Maynila. Kasi kaibigan ko hindi na napunta dyan.
Mm-mm.
Pero pag tinatanong ako, sabi, ano mo yun si Jefferson? Hindi. Naging kinasama ko. Oh, ayun ang asawa ko, ginaganon ko na lang. Kasi in case of emergency, siya yung kukontakin ko, ganun.
Mm-mm.
Pero hindi alam ng mga kapitbahay kasi umalis na siya dyan. Ayaw niya na sa phase five.
Mm.
Ayaw niya na naghihirap siya. Gusto niya yung mayaman siya, yung okay, yung ano niya.
Bakit? Okay lang pag ano, kung mayaman talaga.
Hmm, kasi,
Eh kung mahirap, wala.
kaya nga, kung hindi, yun nga, dun, dun nga siya ano, kasi ayun nga, diba?
Mm.
Akin yung daddy.
Sabi ko kasi hilig magupit-gupit nung ano. Tapos walang ginugupit.
<laughs> Eh, paano kung halimbawa mahanap ka ng saan?
Minsan nakakatulog ako rito. Dito sa Kakauyan. Nakatulog ako. Ba't ako napadpad dito?
Bakit?
Siguro, nahila pa nga ako dito ni daddy kami ni Kevin.
Oo.
Dito, dyan oh.
Kaya ka dinala?
Mumuntik ako marip. Sabi ko, Diyos ko po, Mariosep.
Bakit? Wag sa, pag gabi kasi wag ka na mag-ano, maglakad. Doon ka na lang sa may maliwanag.
Diyos ko, umiba na yung bahay niya. May bahay pa rin. Ang kapal ng mukha yan.
Huwag kang uh, ano, huwag kang maglakad-lakad ng ikaw mag-isa, lalo na sa madilim.
Hindi naman, sanay naman ako rito kasi matagal na rin ako rito eh.
Sa bagay, taga rito ka na rin naman eh.
Yung pakisara. Kaya nga.
Malapit na tayo?
Mm-hmm. Doon pa yun sa phase one, padiretso pa tayo.
Diretso pa.
Kasi doon, yun nga, pag uuwi ako, hinatid lang din ako.
Nahatid ka rin nila.
Oo nga. Yung last pa yung buhay pa si ano.
Sino?
Yung bawal yun sa ganyan.
Dito na?
Doon pa ako sa unahan. Sabi nila, ba't nandyan? Siguro pinalis yan doon. <laughs> Obvious ba? Di ka na iaapol. Pero Caroline ka ba? Diyos ko, Glenda agad. Yan, dito na lang siguro. Diyan lang yung bahay nila Ate Bing sa kaliwa.
Dito ka na. Dito?
Mm-mm.
Sana, eh dito ako titigil.
Mm-mm. Diyan lang yun. Eh. Sige, dito na lang ako.
Ayun.
Bawal yun sa ganyan.
Dito na?
Doon pa ako sa unahan. Sabi nila, ba't nandyan? Siguro pinalis yan doon. <laughs> Obvious ba? Di ka na iaapol. Pero Caroline ka ba? Diyos ko, Glenda agad. Yan, dito na lang siguro. Diyan lang yung bahay nila Ate Bing sa kaliwa.
Dito ka na. Dito?
Mm-mm.
Sana, eh dito ako titigil.
Mm-mm. Diyan lang yun. Eh. Sige, dito na lang ako.
Ayun.
Ang daming agency yan. <laughs> Sige, thank you ha. Thank you.
Para may pangkain natin ba?
Mm. Sige.
Bigay mo na lang din sa kanila.
Oo.
Bigay mo na lang sa kanila yan.
Oo, sige. Sige, thank you.
Punta ka na? Hindi na.
Mm, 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 dyan lang ako.
Then, diretso ka na.
Mm.
Sige, kaya mo ba?
Oo, sige. Oo, okay lang. Kaya ko naman ito. Ay, pamasahe naman ako eh.
Kaya mo buhatin?
Oo, kaya ko naman. Sige, oo.
Ingat ka.
Thank you ah.
Pagdalang ko tuloy yung bigla.
Kaya nga eh. Kaya kami nga. Doon lang naman sa ulan. Sige ba, una na kayo. Kayo. Sige ha. Sige,
Na.
Hmm?